Uh, bungo. Uh, pagpaparusa ko. Guys, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys, Duga the Explorer. Uh, punta po tayo sa Mahiwagang Balon para ibabad po natin yung uh, bungo na binasag po natin. <clears throat> Siguro, uh, ngayon guys, wala po akong dalang uh, alay kasi uh, inuuna ko muna yung uh, pagpunta dito para dala, dala ko na po yung uh, bungo na basag po para maibabad natin agad sa tubig balon, no? Uh, kasi baka mabuo ito ulit. So sana lang po guys ay <clears throat> mawala na po talaga yung bisa ng bungo at hindi na po siya uh, babalik. Dumaan lang po ko sa bahay kanina saglit, uh, yun, para magbihis kasi uh, bigla lang po bumuhos yung ulan kanina po guys, no, nang natapos po nating uh, basagin po yung uh, bungo. Uh, hindi natin akalain na <clears throat> sa lakas ng uh, sikat ng araw ay bigla pong bumuhos yung malakas na ulan. Uh, siguro dahil na rin po siguro sa nangyari na <clears throat> natalo na po natin yung uh, napakasamang uh, bungo. Shout out na lang po sa inyo lahat, lahat, lahat Luzon, Visayas, Mindanao, saan, saan mang sulok ng mundo, naka, lagi nakasubaybay po sa ating video, no. At sa mga ano po, uh, sensya na po kayo uh, kasi marami po kasing uh, nagagalit po sa atin dahil sa ginawa po natin po sa um, ano, bungo po guys, no. Uh, kinuha po natin yung bungo. Pero yun, yun talaga ang plano ko na uh, pagpunta ko doon at yun, hanapin ko pong bungo at yun, kusa na po siyang uh, lumapit sa akin, sumanib po siya sa akin, pero hindi ko hindi po ako nagpapatalo. Uh, pinano lang po, parang nagpapanggap lang po ako na sumusunod po ako sa kanyang uh, kagustuhan, gusto niyang mangyari, no.
Uh, dahil kontrolado na po niya yung utak ko, pero hindi po ako nagpapatalo sa kanya dahil may plano po ako na uh, kukunin talaga yung uh, tali sa ulo niya, kasi yun ang sinasabi ni Warren na para uh, matigil na ang kasamaan ng bungo na yun. So sana po maintindihan niyo po ako, at sa lahat na nag ano, nag-unsubscribe, uh, sorry po, at sana ibalik niyo naman po para uh, madagdagan na po yung uh, subscriber po natin po. So yan, tuloy po tayo guys, para kasi hapon na, ano, hapon na, dito po tayo sa uh, may wagang balon. So dito po tayo sa kabila dumadaan guys, para uh, nigurado lang po tayo kasi minsan ay mayroon ding mag-aaligid na mga bandido po dito. Kasi dito din na makikita ni ah, nadukot siya, no? forty-four. Dito, no? Dito siya nadukot. Kaya ingat pa rin tayo guys. Sana wala rin mga uh, bandido dito ngayon. Natapos na ang kasamaan ng bungo. Sana wala nang uh, iba pa na katulad ni Bungo, no? Dahil si Bungo, isa lang po yung ano, nasa gupa namin. Siya lang po. Ah, la, may tao guys. May tao. May tao guys. Parang may mga bandido po dito. May tao dyan sa unahan. Kaya tago lang po tayo dito. Hindi muna tayo lalapit agad sa balon.
Ito na po yung ano guys. Bakit? Parang nilinisan po yung balon. Nalinis na to. Yan po. Sayang hindi natapos yung ano natin. Pero okay na rin yun. Dahil hindi papayag yung uh, diwata. Mahal na diwata, magandang hapon po. Uh, naparito po ako ngayon dahil uh, ito, ito na po yung katapusan ng uh, bungo po. Mahal na diwata. Ayan. Parang malakas yung tubig ko. Parang masaya po na dumadalaw po ako dito ngayon. Maraming salamat po, mahal na diwata, na uh, masaya po kayo na nagkita naman po tayo ulit. Dahil matagal-tagal din akong hindi po, hindi na po nakabalik dito. Uh, dahil nga uh, yun, uh, busy po tayo sa mga uh, pagtulong po sa nangangailangan. Uh, lalo na po sa kay ano, forty-four. So hindi pa nga tayo nakapunta kay uh, Dax, no? Yung kasama natin na si Dax, hindi pa po, hindi po tayo nakapunta. Dahil nga yun, marami po tayo inaasikaso. Maraming maraming salamat po, mahal na diwata. Uh, mahal na diwata, pasensya na po kayo, wala akong dalang uh, alay sa inyo ngayon, no? Dahil uh, <clears throat> nagmamadali po kasi ako, uh, papunta po dito para madala ko po yung ano, yung bungo dito, no? Dahil ang sabi ni Warren na kailangan makuha ko yung tali na pula at ilublob po dito sa mahiwagang balon kaya para mawala yung bisa, kapangyarihan ng bungo. So dito po tayo ngayon. So mahal na diwata, uh, pinagkaloob po, ko po sa inyo yung uh, bungo po na uh, dala po natin. Pa, kayo na pong bahala.
Uh, kung saan niyo po siya dadalhin, ikukulong naman po sa inyong kaharian. <clears throat> Okay, mahal na, mahal, mahal na diwata, naintindihan ko po yung uh, ibig sabihin niyo po. O, sige, kailangan, kailangan ko na ibabad yung uh, bungo dyan. Ah, kasi yun nga, may, may tao pa tayo nakita kanina. Kaya delikado. Mahal na diwata, ah, may nakita po akong mga tao kanina. Ano ba, okay lang po ba yan? Okay lang ba sila? Hindi ba po sila masama? Ha? Parang malungkot yung ano, tubig ko. Yung tubig guys, hindi kumukulo sa mga tanong ko. Oo, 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 susundin ko po yung uh, gusto nyo. Ibabad ko na po yung balon. Ah, ano, bungo sa tubig balon. Ayan po, kumukulo po guys. Pwede ba upo ako dito, mahal na diwata? Ah, ito guys. Oo. Sandali lang. Ito po guys, ito po yung ano, kapa. Yan, yan. Yan ang katapusan ng bungo. At ito po guys, ito po yung uh, bungo. Basag na bungo po guys. Kailangan ilublob natin ito sa tubig. Mahal ng diwata. Ito po yung bungo. Basag na bungo na nakasisipin po ng lagim doon sa uh, doon sa ano. Kaya kailangan ay mapawalang bisa po yung kapangyarihan nito. At ikaw na pong bahala, mahal na diwata, sa mga uh, pagpaparusa po sa kanya.
Wala ka nang babalikan, bungo. Salamat po, mahal na Diwata. Yan po. Nalalanta na po yung bulak natin. Lagay po natin dito. Para dito. Siguro dito.
So guys, mula nung uh, nilublob ko po yung uh, bungo dito sa may wagang balon at saka yung kapa niya, ay hindi na po bumubula po yung uh, tubig po guys. Dahil siguro yun, dahil ah, yan. Dahil siguro kinukuha pa po nila yung uh, kapangyarihan ng bungo. <clears throat> At guys, yung ano, <coughs> yung dala po natin na uh, mga bulaklak, ayan, uh, namamatay na po. Pero alam ko tutubo pa to ulit para mas magandang tingnan dito sa ano, pinagitnaan ko tong balon para mas magandang tingnan. No? So yan po. Yan po, mahal na diwata. Mahal na diwata. Ah, kayo na pong bahala sa bungo na yan. At sana hindi na po siya makabalik, hindi na po siya makalabas dyan. Grabe yung tubig guys. At para hindi na po siya makapaghasik ng lagim po guys, no. So, mahal na diwata, hindi na po ako magtatagal. Kailangan makauli na, umuwi na po ako sa aking pamilya. Uh, kasi yun, uh, matagal din tayong hindi nakakauwi. So, yun lang po. Hindi na po ako matatagal, mahal na diwata. Maraming maraming salamat po. At, at siguro, uh, babalik pa naman ako dito at magdala naman po ng alay. Pasensya na po kayo ngayon. Wala po akong nadalang alay. So yun po, maraming salamat. Magandang hapon, mahal na diwata. Alis na po ko. Maraming salamat. God bless.